Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, ang ngayon po ay nangunguha ko ng blue ternate. Oh, ayan. Ibigay ko po sa bahay. Ah, gagawin ko po itong ano, tea. Ito po yung mga tanim ko dito. Yan, nakalagay lang po siya dito sa may grill sa bakal na yan. Ah, dito po sa may forest yan. Yan po, kaya po ibang mga bata, <clears throat> kumukuha po sila dito, nag-uwi po sila sa kanila. Kahit po matanda, kumukuha rin po nito. Yung iba naman po, dito pa lang kinakain na po nila. Inaalis lang po yung pinakatampok. Yun, tatanggalin lang po yun, tapos po kinakain na po nila dito. <clears throat> Pero po yung ibang mga bata, inuwi po nila sa kanila. Ginagawa daw po nilang tea. Yan. Ah, marami po itong uh, benepisyo. Ah, kaya po ayun, nagustuhan po nila. Kasi naman po, ay masarap naman po talaga. Ah, lasang gulay po siya. Ako po, kinakain, kinakain ko rin po ito ng fresh. Eh, masarap po kasi, lasang gulay lang po. Basta po kailangan, tatanggalin lang po yung pinakatampok sa puwet. Para po okay. Yun po. Ah, tapos po yan, namitas din po ako ng kamatis. Ah, namitas po ako dito sa aking taniman dito. Yan po, medyo konti lang po inapitas ko. Ah, kasi nga po, yan, eh, medyo lumiliit po yung bunga. <clears throat> Dahil nga po, ano kasi, ah, hindi po kasi umuulan. Kaya po iba rin po talaga yung nagagawa ng ulan sa mga gulay. Yan po. Kailangan po ng ulan ng mga gulay ko.